Kahapon nga naisipan ko nang magpabunot ng ipin ko dito sa may harapan para nga may ayos na rin yung ipin ko at hindi na ako nahihiyang ngumiti sa camera. Dito nga sana ako magpapabunot sa Piscoso, kaso nga lang walang doktor at sa Monday pangaraw.
Kaya
Kaya naman naglakad-lakad na nga lang din kami at naghanap ng dental clinic at naalala ko nga na meron nga dito sa Area G na malapit-lapit na dental clinic. Pagkadating nga namin, meron pa naunang pasyente dito, kaya maya-maya ako naman yung sumunod.
kin
Kinakabahan nga lang din ako magpabunot dahil takot nga ako sa karayom, pero carry lang yan, tiis ganda tayo para nga umayos na tong ngipin ko. May mga new followers kasi ako nagtatanong bakit daw hindi ako ngumingiti sa camera. Sa totoo lang nahihiya kasi talaga ako dahil nga bungal ako. <laughs> Hindi ko kasi naalagaan tong ngipin ko nung bata pa ako, kaya naman ito nasira nga yung harapan ng ipin ko.
Char. Ko
Dati masisave pa naman sana yung ngipin ko pang root canal, kaso nga lang hindi na ako nakabalik ng dental clinic at ayun, naputol na nga lang yung ngipin ko at ngayon nga pinabunot ko na.
Kinagabihan
Nga pala bago ako nagpabunot, pina-assemble ko nga sa asawa ko itong mga papa-assemble ko dahil nga papasok na siya ng Huwebes.
hindi
Hindi kasi ako maalam sa mga ganitong pag-a-assemble kaya sabi ko sa kanya bago mag-Huwebes dapat nga ma-assemble na itong mga ipapa-assemble ko sa kanya.
at
At ito nga yung unang-una kong pina-assemble sa kanya, itong dish rack. Mabilis nga lang din to na-assemble ng asawa ko dahil bukod nga sa meron na siyang manual, eh kabisado na nga rin ng asawa ko yung pagbubuo ng ganitong dish rack.
nag
Check out nga pala ako nito dahil may pagbibigyan nga ako nitong dish rack. Three layers na nga rin pala to, kamukha nung ginagamit ko dun sa may kusina.
Maganda
Ganda dito kasi meron na siyang takip kaya naman hindi napapasukin ng ipis o anumang insekto yung mga plato, baso at mangkok natin.
din
Pull out na nga rin tong mga lagayan kaya mas madali nga makakuha ng mga plato o baso at mangkok. Kung gusto nyo nga rin to, ilalagay ko na lang yung link sa comment section. At kagabi naman, pagkatapos namin kumain, naligo nga lang siya dahil bagong gupit. Tapos ito, inassemble niya na nga kagad ditong cabinet. Ito nga yung cabinet na medyo mataas-taas at meron na nga tong kasamang hangiran. Madali lang din naman siyang i-assemble dahil meron na siyang kasamang manual. At ang inuna niya nga binuo dyan, yung pinakailalim muna nitong cabinet. Isa talaga to sa mga pangarap kong gamit kasi gustong gusto ko talaga ng cabinet na meron ngang hangiran.
Plus
Plus point pa nga na color white siya kaya naman pasok na pasok talaga to sa team puti at team kahoy.
Bali
Dalawang drawer nga to, isang lagayan tapos isang hangiran. Kaya naman marami-rami na nga ring damit ang mailalagay nyo dito.
Nakakatuwa
Nakakatuwa nga kasi meron pa siyang free na mga hanger pati na nga rin gulong kaya hindi na siya mahirap linisan sa ilalim at iurong-urong.
Nako,
Lalo pa nga ngayon mahihirapan na naman ako sa paglilinis dahil mag-isa na naman ako dito sa bahay.
At eto, malapit-lapit na nga matapos itong cabinet at nakabit niya na nga yung pinto pati na nga rin tong hangiran. Dito ko nga pinaplanong i-hanger yung mga uniform ng mga bata at eto, tinanggalan ko na nga ng plastic yung pinaka-door niya.
Dito.
Dito sa pinakataas yung pinakahangiran niya, tapos meron pa siyang cabinet dito at dalawang drawer. Hindi nga lang to pang adult kasi parang maganda nga tong pangdamitan din ng mga bata. Kung nagustuhan nyo nga rin to, ilalagay ko na lang yung link sa comment section at yun lang muna mga Marcy at Parsi.
Salamat.
Salamat sa panonood! Please like and share this video!